Pinoy Funny Memes Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Lord, kung bibigyan niyo po ako ng magiging jowa, pwede yung nanonood na lang.
Hoy!
Magaling kang kupal
Naku ate, maraming nanonood. Mukhang marami kang magiging jowa.
Uy, please naman, oh, pagkikidnapin niyo ako, ano na lang, at tricycle na lang gamitin niyo sa akin, wag na yung van kasi nasusuka kasi ako, may ano kasi ako, road disease.
Kakaiba yun ah.
Ma?
Bakit?
Si Erwin nga po pala.
Hello po, Nay.
Mhm.
Ano walang hilo-hilo sa akin? Sino to? Boyfriend mo? Huy! Ang bata-bata mo pa! Nag-aaral ka pa! Tapos nag-boyfriend ka na? Tapos sino tong lalaking ito? Ano, nakapag-aral na ba to? Huy! Nakatapos ka na ba?
Grabe si nanay.
May trabaho ka na ba? Bakit? Ang ganda-ganda mo naman, anak! Magpili ka naman ng nakakabagay sa'yo! Ayaw ko sa kanya! Sino to?
Ma, si Erwin yan, nagdi-deliver ng tubig. Antayin mo naman sinabi. Bigay mo na yung container natin.
Ah, delivery boy to? Yung nagde-deliver ng tubig sa atin?
Ang sama naman ng matanda na to. Oh.
Ay, naku, pasensya ka na, Win. Diyos ko, ang gwapo mo talaga.
Grabe si nanay.
Oo,
Kami yung
Ang lakas
pasensya ka na.
container.
At sandali.
mag-overthink agad. <laughs>
Nawasang ibigay ko sa inyo.
Kapag may sampu akong anak sa una kong asawa at pito sa pangalawa at dalawa sa pangatlo, meron akong
Kalandian, ma.
Higit. <laughs> Grabe. Huwag kang magpahalata. Kundi bugbog ka. Lakas ng trip ni kuya, no? Carla! Grabe naman. What? Again?
Grabe ka, Carla. Ang lakas mong manakit. <laughs> Kaya pag-isipan nyo muna kung magpapatato kayo, ha? Ng pangalan ng jowa nyo. <laughs> Hindi, magagaya kayo dito. <laughs> Kala ni nanay, tunay.
Sa punta? To the moon. Ha? Tinatanong ka ng ayos tapos sasagutin mo ako ganyan. Eh kaya lang naman kita tinatanong kung saan ka punta kasi nakita ko yung jowa mo kanina may kasama ng iba. Ha?
Woy!
Di nga, saan mo nakita? To the moon.
Yan, yan. Sige. To the moon pa kayo. Woy! Ang sweet naman. Sana all. Talagang salo-salo niya eh, no? <laughs> Naku po! Hindi pa ba sira yung cellphone mo, kuya? Binato pa talaga. Result, result! <laughs>
Oh. Oh, tarawa guys, maagwanta ni mo ning trabahoan nila guys.
Wala kayo sa lolo ko.
Oh.
Seryoso ba yan?
Oh, si Kwali si kinsay pangalan ni Mugang? Valentina, kanang isa si Ha? Romeo.
Naku!
Oh, parte labi nga guys, oh, di maagwanta gyud ni.
Matinik talaga yung mga Romeo eh, no?
Gahi kayo ni.
Uy!
Mapuhag pa patsukan na ni kani dili gyud sus Ginoo. Lagi tinuod gyud na.
Jackpot si lolo!
Palo lang mo kutob sa makakita.
Batang bata!
Oh, nya magwanta ninyo na biya libot-libutan ni sila guys ha.
Sana all lolo!
Para nindot kayo.
Pag mga Romeo talaga matitinik.
Oh, kiss po daw. Aron makita jud ba?
What? Legit? <laughs>
Borbeg. Amoy chupa bells. Majinit ditis. At hangin everlasting. Nung panahon ng Hapon, mapayapang umaaura ang Jubat Nasyon ng kabaklaan. Pero nagbago lahat nung dumating ang mga Inggitera. Iteching Bekitar lang ang may carry sa lahat ng aura bells.
Si Ortlum.
Pero nung nawalan siya ng booking, bigla siyang kumubli. Umaaura kami ng Supatembang Kes na side song namin ng bagong bisa na Bekitar, si Eng Eng. Kabog siya sa lahat ng aura pero hindi lahat knows niya.
Si Becky Tar.
But I believe na kaya bigyan ni Eng Eng ng booking ang baklang walang aura.
Hayop kayo. <laughs>
Bekitar.
Anak! Anak, gising na ba yung mga pabigat sa bahay?
Kumakain na po, Mama.
Nawalan ng gana si Kuya bigla. Ang tinamaan.
No, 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 no.
Ako ate, mukhang it's a trap yan. Sabi na eh.
Sige lang, pre. Sige lang, pre. Kalma na po, Totoy, pre.
Hayop ka talaga, Lodi ko.
Ning mga mata.
Inuhog na kaka-M L.
Anyon, pre. Ah, yung nakita nyo dito kanina? Ah, ipik. Ipik. Video ipik. Video ipik.
Sa dinami-dami ng gwapo dito sa TikTok, akalain mo, napasama pa ako.
Putang ina kayo.
Pagbigyan. <laughs> Gagi, seryoso ba yan? Wow! Grabe, ang lakas ni ate. Naku po. Wow! Wow! Batak na batak si ate dyan ah. Mhm. Parang ako di ko kaya buhatin yan. Pero si ate parang simple lang sa kanya, no? Kaya wag niyong lolokohin yan pag naging jowa niyo. Babagsakan kayo ng isang sakong pins niyan sa mukha. <laughs> Lakas, oh! Province girl, ah. Okay. Taga-probinsya siya.
Hello, babe.
Hi, babe! Happy birthday! I love you!
Thanks, babe.
May regalo daw sa'yo ang tatay ko.
Talaga?
Okay lang daw ba kahit mura?
Oo naman, tatay mo yan eh.
Mukhang kakaibang mura to, ah.
Eto, kausapin mo siya.
Hello po, tito. May regalo daw po kayo sa akin. Natutuwa naman po ako. Okay lang po kahit mura.
Putang ina mo.
Sabi na eh. Kakaibang mura yun eh.
Huli ni Sir! Mukhang M U sila nung ano niya, jowa. Grabe naman si Kuya. <laughs> Hoy Terdong, wala pa rin yung shoutout ko. Tagal na ako nanonood ng mga video mo from Quezon Province. Shoutout sa'yo, Choi Bernal, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Kahit may pasok na at busy na din sa studies, di ko pa din papalampasin ang bawat video. Mm. Pa-shoutout kuya from Semirara Island, Antique Province po. More more vids to come. Shoutout sa'yo, Bell Army, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pa-shoutout idol, lagi akong nanonood ng channel mo. Sheesh! <laughs> Laugh trip and good vibes palagi. Mm-hmm. Shoutout sa'yo, Blenson Escares, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pa-shoutout Idol Terdong, sobrang pogi nyo po. Mm-hmm. Lakas talaga nito mang uto ni Jeko eh, no? <laughs> Shoutout sa'yo, Jeko Banico, at maraming salamat sa panonood palagi dito sa channel. Pa-shoutout po Sir Terdong from Siargao Island po ako. Mm-hmm. Shoutout sa'yo, Danica Sumando, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Natawa at nag-good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!